Aries. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, red and gold. Ang kahulugan ng kulay. Ang kombinasyon ng red at gold ay nagpapahiwatig ng tapang at tiwala sa sarili, mga katangiang kailangan mo para lumaban sa mga pagsubok ngayong araw. Ang mga masuswerteng numero, number 20, number 11, number 28. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng simula ng bagong oportunidad, mga pinal na desisyon, at tagumpay sa mga layunin. Taurus. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, green and silver. Ang kahulugan ng kulay. Ang green at silver ay sumasagisag sa paghilom, kalinawan ng isipan, at kakayahang makabawi mula sa emosyonal o pinansyal na hamon. Ang mga masuswerteng numero, number 26, number 13, number 30. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng balanse sa personal na buhay, muling pagtayo pagkatapos ng pagkatalo, at panibagong lakas upang ipagpatuloy ang mga pangarap. Gemini. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, yellow and white. Ang kahulugan ng kulay. Ang yellow at white ay nagpapakita ng katalinuhan, sigla ng isipan, at malinaw na komunikasyon sa mga mahalagang usapin. Ang mga masuswerteng numero, number 30, number 12, number 21. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng masayang interaksyon, lakas ng loob sa pagpapahayag ng sarili, at tagumpay sa mga gawaing nangangailangan ng talino. Cancer. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, blue and cream. Ang kahulugan ng kulay. Ang blue at cream ay sumisimbolo ng kapayapaan ng loob, emosyonal na katatagan, at kakayahang maging gabay ng iba sa gitna ng tensyon. Ang mga masuswerteng numero, number 34, number 9, number 18. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagbibigay lakas sa emosyon, nagdadala ng kapanatagan, at nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga gawain sa bahay o pamilya.
Leo, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, orange and white. Ang kahulugan ng kulay. Ang orange at white ay sumasagisag sa sigla, kasiyahan, at malinaw na paningin sa hinaharap, mahalaga upang magtagumpay ka sa mga plano mo ngayon. Ang mga masuswerteng numero, number 7, number 14, number 25. Ang kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng tibay ng loob, pagkakataong bumawi sa nakaraan, at pagkakaroon ng liwanag sa gitna ng mga pagdududa. Virgo, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, brown and sky blue. Ang kahulugan ng kulay. Ang brown at sky blue ay nagpapahiwatig ng grounded na pag-iisip at inspirasyon, tamang kombinasyon para sa mga desisyong praktikal ngunit makabago. Ang mga masuswerteng numero, number 5, number 16, number 29. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng pagbabago, matalinong diskarte, at positibong resulta ng iyong pagsusumikap. Libra, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, pink and gray. Ang kahulugan ng kulay. Ang pink at gray ay sumisimbolo ng kahinahunan, emosyonal na katalinuhan, at kakayahang timbangin ang puso't isipan sa mga sitwasyon ngayong araw. Ang mga masuswerteng numero, number 8, number 17, number 24. Ang kahulugan ng numero, nagpapakita ito ng lakas ng karakter, tiwala sa sarili, at pag-unlad na nagmumula sa disiplina at maayos na relasyon. Scorpio, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, black and red. Ang kahulugan ng kulay. Ang black at red ay sumasagisag sa malakas na intensyon, determinasyon, at tapang na kailangan upang harapin ang mahihirap na desisyon o emosyon ngayong araw. Ang mga masuswerteng numero, number 31, number 10, number 20. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng simula ng panibagong yugto, matatag na paninindigan, at pag-angat mula sa mga dating hadlang.
Sagittarius. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, purple and white. Ang kahulugan ng kulay. Ang purple at white ay sumisimbolo ng mas mataas na pag-unawa, kalinawan ng isipan, at inspirasyong makatutulong sa pag-abot ng iyong mga mithiin. Ang mga masuswerteng numero, number 9, number 19, number 27. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng paglalakbay patungo sa mas mataas na layunin, pagkakaroon ng pananampalataya sa sarili, at magandang balita mula sa malayo. Capricorn. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, gray and navy blue. Ang kahulugan ng kulay. Ang gray at navy blue ay nagpapakita ng katatagan, responsibilidad, at konsentrasyong kailangan upang maisakatuparan ang mga layunin mo sa trabaho o tahanan. Ang mga masuswerteng numero, number 10, number 15, number 26. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse, tiwala sa sariling kakayahan, at mga resulta mula sa matiyagang pagsisikap. Aquarius. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, red and white. Ang kahulugan ng kulay. Ang red at white ay nagpapahiwatig ng malawak na imahinasyon, malinaw na komunikasyon, at kakayahang makabuo ng matalinong ideya. Ang mga masuswerteng numero, number 6, number 13, number 22. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay sumasagisag sa pagkakaisa sa loob ng pamilya o komunidad, bagong simula, at swerte sa mga ugnayang personal o propesyonal. Pisces. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, white and silver. Ang kahulugan ng kulay. Ang lavender at silver ay nagpapakita ng katahimikan ng isip, inspirasyon, at kakayahang makaramdam ng mas malalim na koneksyon sa sarili at sa paligid. Ang mga masuswerteng numero, number 37, number 12, number 23. Ang kahulugan ng numero. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng intuition, paglalapit ng magandang pagkakataon, at emosyonal na kasiyahan mula sa hindi inaasahang direksyon.